Ah.
Puro nineteen seventy-one. Walo.
Puro nineteen seventy-one yan, kuya. Ay, grabe. Check nga natin.
A few moments later.
Ito na mga kababayan yung ano, nakahanda na pangbayad natin ng ano, uh, coins ni kuya. Kung sakaling uh, may dala man siyang nineteen seventy-one, so i-check natin yung dala-dala niya. Yan mga kababayan, no? Ito naka-ready na yung
Listening to you, you're crazy.
pambili natin ng coins niya. Kung sakaling may nineteen seventy-one siya, yan, babayaran natin ng uh, twenty thousand yung dala niya na
Gago! Baliw ka yata eh! Oh my God!
ano, uh, coins na nineteen seventy-one na Noli Me Tangere mga kababayan. Check lang natin mga kababayan. Ito mga kababayan, no, uh, si Kuya uh, dumating dito, may dalang uh, barya na tagpiso na
Nice.
Puro nineteen seventy-one. Walo.
puro nineteen seventy-one yan, kuya.
Walo.
Ay, grabe.
Walo.
Check nga natin yung ano, yung dala mo kuya na ano, na pera kung ilan lahat yan kuya.
Walo.
Sa dalawa, tatlo, apat.
Ito yung ano sinasabi nila na milyones ang ano, ibang klaseng pera.
Ano naman yan kuya? Tingin nga.
Ginto din to, ginto. fifty-six, puro ginto.
Centavos.
fifty cent.
Ah, ito yung fifty centavos na ano, hinahanap.
Yan, yan. Tingnan mo, gold na gold yan ah.
fifty centavos. Ito yun mga kababayan yung hinahanap nila na ano, na bago na ano. Ay, yung dating fifty centavos. Ito na yun. Yung babae. Ito yung babae, di ba? fifty centavos.
Yan ang sa ano sa Amerika yung ano yung Liberty.
Ayan, kuya. So, bibilangin natin lahat yung ano mo, barya mo, kuya. Bibilangin natin lahat. So, tignan natin kung, kung nineteen seventy-one to, kuya. So, babayaran natin ng twenty thousand bawat isa nito. Kung uh, twenty thousand ng bayad nito kung yung nineteen seventy-one na ano, uh, Noli Me Tangere.
Paano?
Ah, ito mga kababayan, no.
Liberty.
Wala eh. Hindi, nineteen, ano to, nineteen seventy-four. nineteen seventy-four, kuya.
Oh, ito ito.
Patingin yung iba. Check natin lahat yan para kung meron dito nineteen seventy-one na Noli Me Tangere, ibibigay ko na sa iyo yung twenty thousand na pangbayad. Yan. Anong taon to? nineteen seventy-two. Pang pangatlo.
Ito, nineteen seventy-two rin to kuya. Yan. Yung hinahanap natin na barya na nineteen seventy-one na no limit ang gray. Automatic yun kuya. twenty thousand yung bili natin doon kuya.
Pwede, pwede.
twenty thousand. Yan. Wala pa rin. Pang lima. Anong taon to? nineteen seventy-two. Puro nineteen seventy-two. Yung iba.
Ito, nineteen seventy-one, dalawa.
nineteen seventy-one yan kuya. Uh, check, checkin natin kung nineteen seventy-one talaga yan.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Andito yung pangbayad natin ng ano, twenty thousand yan. Yan.
Paano yung pag nabuo yan, makukuha natin millionaires?
Check ko nga kuya. Yan. Kasi hinahanap namin yung nineteen seventy-one kuya eh, na no limit ang giri. Ito nineteen seventy-two rin. Yan, isa, last. Last but the least. Yan. Si kuya naghihintay. nineteen seventy-one. Puro nineteen seventy-two kuya. Yan. Malinaw kuya. Wala tayong ano ah.
nineteen sixty-four.
Yan. So check natin. Kasi kung nineteen seventy-one to, ito na, nakahanda na yung pangbayad natin na twenty thousand kuya. Ayan. So malinaw mga kababayan oh. Wala siyang dala na nineteen seventy-one. Akala ko may dala si kuya na yan nineteen seventy-one. Yan, puro nineteen seventy-two pala yung dala niya. Yan.
Ito, nineteen sixty-four.
So yung ito naman nineteen sixty-four. O di mas matagal to. nineteen sixty-four to na ano ba to? Bank of the Philippines Central. Saan dito nakalagay yung fifty centavos? Ito yung hinahanap. fifty centavos. Oh, yan.